Dr. Vitto, kapag po ba mataas ang pinag-aralan ng isang tao, ito na po ba ang isa sa magiging proseso para maging isa siyang successful na tao? Ito kasi ang karaniwang tinatanong sa akin. Minsan, siguro pag nasa labas ng clinic, na ang pagkakaintindi ng karamihan is kailangan mo munang nakapag-aral ka ng napakataas para maabot mo yung success. The question is, totoo po ba? Partially true yon kasi in a way, in a sense na you have to define what is successful by your own definition. Kasi kadalasan, ang success kasi is kapag naabot mo yung goal mo. Kasi kadalasan sa atin, ang iniisip, maaabot ko yung goal ko kapag yumaman. So yung pagdami ng ang pera is indicator ng iyong success. So sa akin po hindi. There are many kinds of success po. For example, nakatapos ka ng college sa sarili mong sikap. Kasi you have your own goal. Pag naabot mo yung goal mo, that is success. Gusto mong tumulong sa kapwa by your own means, sa sarili mong pera, sa pagtakbo sa politika, sa pag-aaral ng matindi, yan. Pag naabot mo, that is success. Pero when you define success because of money, because naabot mo ito, because naging sikat ka, that's not the good definition of success. Alam nyo mga kapatid, kahit sa aming mga doktor, ako, pagkakaalam ko dati kapag naging doktor ako, yayaman ako. Nako po. Na goyo tayo dyan, kapatid. Yung mga yumaman sa pagiging doktor, kapatid, sa akin, by personal opinion ko lang naman na kasi may kanya-kanya naman. Ako, I have my own practice, I have a good practice. Pero kapatid, pagdating sa pagyaman, siguro hindi pagiging doktor, kapatid. I would suggest, please proceed to business. Sa business, competitive yan. Hindi lahat na nagnenegosyo ay magiging successful agad. Lahat tayo papuntang success. Mahirap ang proseso. Sabi nga ni De Los Reyes na nakita ko sa YouTube, sa Facebook, sobrang idol ko yon. Kapag nahihirapan ka sa isang bagay, papunta tayo doon. So, huwag kang mapapagod, sumubok ng mga bagay kasi as long as masaya ka, balang araw, maaabot din natin yung success kapag tayo ay consistent. So sa akin bilang doktor din, may mga goal din ako. So nung nakatapos ako ng doktor dahil ako ay mahirap lamang, sasabihin ko na sa sarili ko, success yon, successful ako doon. Hanggang sa dagdagan mo pa yung goal mo hanggang sa maabot mo. Alam mo kapatid, napaka-importanteng maabot mo yung goal mo na wala kang taong sinasagasaan. Okay lang kapatid maghirap, okay lang kapatid na magtipid.
Yung iba kasi na mayaman, mayaman ang magulang. Pero iba naman yung yaman na pagdating sa'yo. Alam mo kapatid, maraming klaseng yaman. Yaman sa kaibigan, yaman sa pagmamahal, yaman sa pakikisama. Pero pag lahat kasi tayong mga tao, naging goal natin, yaman pagdating sa pera. Kaya kung gusto mo maging successful, ang tip ko sa'yo, relax muna, alamin mo kung ano yung goal mo, one at a time. Pero kung sa marami kang goal, sikapin mo ano yung ipa-prioritize mo dyan. At pag maabot mo yon, that is success. At yung successful, yung pagkaroon ng maraming pera ay hindi indicator na ikaw ay successful. Yan ay indicator na ito lamang ang kailangan mo. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.